Meron akong ginawang kanta. Alam niyo kung ano title? Kasi kala ko tatakbo si Inday Sara eh. Di tumakbo. Eh dati nahihiya ako sabihin to kasi baka magalit siya. Ayoko naman siya magalit sa akin. Pero ngayon siya na nag-sorry eh. Siya na nag-sorry. Sabi niya, sa, sorry ha, hinikayat ko kayo na iboto yung siya. Ayoko banggitin. Masaya ang buhay ko, yung peace of mind ko, ayoko mawala. Pero, ang title po ng kantan to na inaalay ko sa ating lahat, pati sa sarili ko, ang title nito ay Maharlikang Inday. Maharlikang Inday. Bakit? Kasi nung panahon na yon, ang liwanag na ng Pilipinas. At ang aking panalangin noon, na tumuloy yung liwanag na dumadapo sa ating bayan at si Inday ang magtulay dahil siya ang may taglay ng bagong dugong Maharlika. Kasi po dati, yung kulay ng dugong Maharlika, eh bughaw. Pero dahil kay Sara, naging berde. <laughs> Hindi, ang ibig sabihin, hindi na po yung dating kulay. Maharlikang Inday. May mga lyrics ngayon dito, may lyrics dito na hindi na bagay sa, na, sa ngayong panahon. Isipin nyo na lang, bumalik tayo sa twenty twenty-one, twenty twenty-two, nung tayo ay namimili pa at umaasa na sana ang maging bagong Maharlika ay si Inday. Nagsimula na ang pagbabagong hinihintay. Katotohanan ng naghaharing salaysay. Gininto ang kasaysayan Maharlika, na ibalik ng tunay na mandirigma. Si Duterte yun, syempre. Bagong dugo ang dumadaloy sa bayan, walang bahid ng luma na kaharian. Mayroong pangako sa iyong dugong bughaw, walang ibang magtutulay kundi ikaw. Maharlikang Inday, ikaw ang may taglay, ikaw lang ang tulay.
Maharlikang Inday, lahat sumisigaw, bagong dugong bughaw, mula sa agila, ngayon ikaw. Mula sa agila, ngayon ikaw. Sayang, no? Sayang. Pero palagay nyo, pwede pa? Pwede! Ang lakas ng ano. Pwede pa eh, no? Malay natin. Alam nyo kung bakit pwede? Be- dahil God knows best. Nananalantay sa iyong dugo ang pangako na ang kasarinlan natin hindi ilalako. Ang bukas ay nakasalalay sa iyo. Kailangan lang ang matamis mo na oo. Maharlikang Inday, ikaw ang may taglay, ikaw lang ang tulay. Maharlikang Inday, lahat sumisigaw, bagong dugong bughaw, mula sa agila, sana ikaw. Mula sa agila, sana ikaw. Mula sa agila, sana ikaw. Mabuhay po kayong lahat. Tandaan niyo po, hindi natin kailangan, pati konstitusyon, di natin kailangan para malaman na tayo ay malaya, manampalataya, magsalita at magmahal. Hindi natin kailangan ng basbas, hindi natin kailangan ng permiso. Ang buhay na to ay galing sa Diyos, hindi galing sa presidente. Ang bahay nyo galing sa Diyos, hindi galing sa presidente.
Amen!
A man's home is his castle. At ang nakakapasok lang sa bahay ko ay ang Panginoong Diyos.